Mm. Oh, no, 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 no.
Kanina, okay lang yan, matibay naman.
Papa. Papa. Papa.
Iiyak na si Papa.
Mama.
Tingnan mo, iiyak na si Papa, ha?
Mama.
Hello and welcome back to my channel. Kinaaaliwan ngayon sa social media ang bagong video na ipinost ni Jennylyn Mercado sa kanyang Instagram account, kung saan masayang binivideohan ang kanyang mag-ama na sina Dennis Trillo at Baby Dylan. Sa kuha ng video makikitang nalungkot si Dennis nang pinakialam ni Baby Dylan ang mga koleksyon ng kanyang ama. Sinabi nga naiiyak na yan, naging okay din nang lumapit ang anak at hinalikan nito ang kanyang ama. Talagang napaka-sweet ng kanilang anak. Narito at ating panoorin ang video nito, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pang celebrity updates.
Yeah. Wow, black.
Ano, no?
Sabi mo kasi, Papa, matibay yan eh.
Okay. Okay lang yan. Napupunit din yan. Talaga, talaga.
Next phone.
Let's go. Huwag na yan.
Ah.
Huwag po yan. Mm. Oh, no, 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 no.
Kanina, okay lang yan, matibay naman.
Papa. Papa. Papa.
Iiyak na si Papa.
Mama.
Tingnan mo, iiyak na si Papa, ha?
Mama. Papa.
Hmm. Kiss mo na.
Wow.
Sige, okay lang.
Wow.